Good day mga ka-sports natin dyan. Sobrang happy nga ngayon ng Chery Tiggo team sapagkat napataob nga nila ang Creamline Cool Smashers. Pero alam nyo ba mga ka-sports na hindi si Aby Maraño ngayon ang kinukuyog nga ng mga netizen? Dahil nga sa pagkatalo ng Creamline Cool Smashers ay naging malaking issue to. Matapos nga mga ka-sports na maging player of the game si Jennifer Nierva ay sa kanya nga natuon ang pansin. Kung noon nga si Aby Maraño ang pinuputakti ng mga bashers or ng mga netizen, ngayon naman ay si Jennifer Nierva. Bakit ganito na lamang ang pagingit-ngit ng ibang mga fans ng Creamline Cool Smashers at ng ibang mga netizen? Ano ba ang mga nabanggit or nasabi nga ni Jennifer Nierva? Bakit gayon na lamang ang pagingit-ngit ng ibang mga netizen na talagang mukhang galit na galit nga sila sa mga sinabi ni Jen Nierva? Sa tingin nyo, may karapatan ba ang mga fans para nga kuyugin itong si Jennifer Nierva? Well, iyan ang ating pag-uusapan kung ano ba ang kanyang mga nabanggit at bakit sinabihan na mahangin siya at medyo may attitude. Pero bago ang lahat, subscribe ka muna. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issues sa volleyball. Susunod na!
Stars, I'm a fool for your love.
Sobrang napakatagal ng panahon bago nga napataob ang Creamline, panahon pa ito ni Jaja Santiago. Subalit nga ngayon sa pagsisikap nga ni Eya Laure, E J Laure at ng buong kupunan nga ng Creamline, lalo higit si Jennifer Nierva at itong si Aby Maraño ay napataob nga nila ang nasabi nating defending champion. At kung noon nga si Jaja Santiago na nasa Chery Tiggo ay inabot pa nga to ng fifth set, pero ngayon ibang Aby Maraño ang kanyang ipinakitang leadership sapagkat nga three set lamang ang tinapos agad nila ang laban. Ibig sabihin ay hindi talaga nakaporma ang Creamline Cool Smashers. Subalit nga ang buwelta naman ng ibang mga C C S fans ay mukhang medyo mahangin daw ito si Jennifer Nierva. At siya nga ngayon ang kinukuyog nga ng ibang mga fans. Noon nga ay madalas si Aby Maraño ang napagtutuunan ng sentro ng pansin, pero ngayon mukhang hindi si Aby Maraño ang in pagdating nga sa usapin, kundi ito ngang player of the game nila na si Jennifer Nierva. Ngayon, itong si Jennifer Nierva naman sa kanyang interview ay ito ang sinabi.
Hanggat mayroon tayong kakalabanin, mayroon tayong chance manalo. Di porket nasa taas sila, Creamline, sila na yung panalo. Hindi kaya natin tong baguhin. Yan ang kanyang sabi. At dahil nga sa sinabi na yan ni Jen Nierva ay mukhang hindi talaga nagustuhan ng mga ibang Creamline fans at napakomment talaga sila sa sinabi nga ni Jen Nierva. Narito na nga ang reaksyon ng mga netizen kontra nga kay Jen Nierva na gusto rin nilang ipaabot. Kahambugera man sa statement girl, M O G, ha ha ha. Pwede naman in a nice way, akala mo naman may napatunayan ka na sa final, ha ha ha. M O G peace. Panalo kayo today, well congrats. Kasi ganun talaga, may nananalo, may natatalo. Yan ang kanyang sabi. Ito pa ang banat naman ng isang netizen. Ay, bakit may ganyang mindset? Sports lang B. Pero tama ka naman B, pwede naman magbago. Pero yung term na porket sila yung nasa taas, sila na yung panalo. Medyo mahangin B. Yan ang kanyang reaksyon nga patungkol nga sa statement ni Jen Nierva. Ito pa ang isa. Isa rin to. Nako, baka aluhaan ka sa huli. Ha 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 ha. And syempre may M O G siya na peace. Ayay, may attitude si auntie. Hehehe. Okay, C C S will see you then. Malayo pa ang finals. Huwag muna masyado magsaya. Ha ha ha. So yan nga mga ka-sports natin dyan, kumuha nga lang tayo ng mga mangilan-ngilan ng mga reaksyon ng netizen. May nagsabi ngang mahangin si Jennifer Nierva, may nagsabi naman na ma-attitude siya, at mag-, may nagsabi rin na medyo may kayabangan daw ito. Pero mga ka-sports natin dyan, ayon naman sa aking pagbasa sa kanyang statement, muk-, mukhang medyo okay naman ito. Kayo, anong masasabi nyo sa statement ni Jennifer Nierva? Mahangin ba siya or medyo may kayabangan? Comment naman kayo sa baba. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng issue pagdating sa larangan sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless.